Pinagdasal mo talaga na magkaroon ka ng isang Daniel Padilla sa buhay mo?
Ah, opo, dati mga two years ago, pero consistent po ako magdasal nun.
Aha.
Pero hindi po talaga like parang mismong Daniel Padilla, pinagdasal ko lang. Kasi madami na pong pinartner sa akin.
Mm.
Tapos bilang fan ng KathNiel, gusto ko yung may marating ako na may kasama din ako. Yung, may parang pagka Daniel Padilla talaga. Sabi ko lang, Lord, hindi naman kailangan maging katulad niya. Pero yung makakatulong magdala sa akin, yung magtutulungan kaming dalawa, yung as in strong na bond.
Tama.
Tapos sinabi ko pa nga, Lord, kung hindi pa siya artista ngayon, sana okay siya, sana kumakain siya.
<laughs>
Tapos sabi ko pa, Lord, sabi ko, Lord, kung hindi pa po siya artista,
Gusto ko yan. Sana healthy siya.
uh, kung hindi pa po siya artista, mag-artista na siya para makilala ko na.
<laughs> Pero ito ang tanong, kailan mo nalaman na yung dasal mong yan ay sinagot ni Seth?
Um, hmm, dalawa.
Dumiretso na ako ha.
Dal
Dumiretso na ako. Hindi na ako nagtanong kung sa palagay mo ang kasagutan sa dasal na yon ay si Seth. Ang tanong ko na ngayon, kailan mo nalaman na ang sagot sa dasal na yon ay si Seth?
mm, siguro po nung unang eksena po namin.
Sa kadena?
Opo.
Kadenang Ginto? Take me to that first scene.
Opo, kasi nagulat po ako kay Seth kasi madami na po ako nakatrabaho na baguhan. Kasi medyo matagal na din po ako sa showbiz. Nung nakatrabaho ko siya, na-excite ako kasi gusto ko makita kung paano siya umarte.
Kinilig ka?
Mas na-excite po ako nung una.
Kinilig ka ang tanong dito.
Wait lang kasi.
<laughs>
<laughs> Na-excite po ako kasi gusto kong makita ko paano siya umarte.
Okay.
Tapos nung bigla siyang bumitaw ng pick-up line, kasi yun po yung line niya, parang bigla akong nagulat. Ay, may... <laughs>
So, uulitin ko yung tanong, kinilig ka?
Opo.